Magandang gabi, mga kabisakol. Ito pala ang mga gawain namin pag galing namin sa school. Ayan pala yung kuya ko, nagsasaing. Pero minsan ako yung nagsasaing. Ayan, hinuhugasan niya na yung rice cooker. Binanlawan niya para malinis. Ayan, nagtataka na siya ng bigas. Isa't kalahati lang. Kasi yung mama ko hindi kumakain ng gabi. Ewan ko ba bakit hindi siya nakakatulog pag gabi. Kayo guys, sa paningin nyo, bakit hindi kaya nakakatulog yung mama ko kapag gabi? Paki-comment nga po bakit ganun. Ayan, hinuhugasan niya na yung bigas. Dalawang beses niya pala hugasan yung bigas. Bakit kaya dalawang beses hinuhugasan yung bigas? Para malinis o para sumarap? Kayo guys, sa tingin nyo. Ayan, pinupunasan na ng kuya ko yung rice cooker para isalang na yung bigas. Ayan, sinalang na ng kuya ko. Ngayon, ako naman ang nagtutupi mga tuyong damit namin. Kasi si mama yung naglaba kanina. Tapos, kami yung magtutupi. Maganda talaga kapag may natutunan ka sa mga magulang mo. Kasi kahit paano, natutulungan natin sila. Kahit gantong bagay lang, malaking bagay na sa kanila yon. Maganda talaga kapag may natutunan kaming gawaing bahay. Ayan guys, fast forward na. Malapit ako matapos magtupi. Si Kuya Tadoy nga pala ang maglalagay sa mga damitan namin. Ayan, kinuha niya na yung mga damit para ilagay sa mga damitan namin. Ayan, tapos na kami kumain, pero hindi ko nabidyohan. Ngayon, maghuhugas ako ng plato. Ako naman ay naghuhugas. Si Kuya Tadoy ang maglalagay ng mga plato namin sa lagayan. Para mapabilis ang trabaho, magtulong-tulong kaming dalawa. Kapag nagkakaintindihan talaga kayo ng kapatid mo, mabilis matapos ang gawaing bahay nyo. Yung tipong hindi kayo magtatalo kung sino yung maghuhugas, sino yung magwawalis, kung sino ang magtataob ng plato, sino magsasaing. Ayan, tapos na kami maghugas. Kaya papakainin na namin ang mga aso namin. Ayan si Kuya Tadoy, hinahanda niya na yung mga pagkain ng aso namin. Ayan, ibibigay niya na sa mga aso namin. Hay, salamat. Kunting kembot na lang, matatapos na namin ang gawaing bahay namin. Pagkatapos nito, magpapahinga na kami. Pahinga konti, tapos gagawa ng mga assignment namin. Ayan, ibibigay niya na sa mga aso namin. Ayan, atat na atat si Barky kumain kasi gutom na gutom siya. Hanggang dito na lang. Thank you sa pakikinig.